IFM News.
Ligtas at nasa pangangalaga na ng Matilde Olivas District Hospital ang isang bagong silang na babaeng sanggol matapos itong iwan sa isang palikuran sa Barangay Bulala, Camalaniugan, Cagayan. Natagpuan ng ilang concerned citizen ang sanggol na walang saplot na may nakakabit pang inunan sa palikuran kaya agad itong inireport sa mga kawani ng Rural Health Unit na kaagad namang nagbigay ng paunang lunas sa sanggol bago ito inilipat sa ospital. Ayon kay Dr. Charito Cipriano, Chief of Hospital ng MAODH, mahina ang tibok ng puso ng sanggol nang dumating ito sa ospital kaya't agad itong inasikaso ng mga doktor at nurse. Patuloy namang nagsasagawa ng investigasyon ang mga otoridad upang matukoy ang ina ng sanggol. Ininspeksyon din ang mga CCTV footage mula sa kalapit na establishmento upang makahanap ng posibleng ebidensya sa insidente.
IFM News.